Ayan, at uh, maraming maraming salamat po doon sa one hundred plus na mga bagong <laughs> nag-subscribe sa atin ngayong araw na ito. Ayan, one hundred plus po yan. At uh, maraming maraming salamat po sa lahat po, luma man o bagong nag-subscribe, ay pinapaabot ko po ang walang uh, sawang pasasalamat sa inyong lahat. Pagpalain nawa kayo ng ating Panginoon. At uh, salamat dahil kahit walang kakwenta-kwenta <laughs> itong mga ina-upload kong video ay uh, tinatangkilik nyo pa rin po, patuloy pa rin po kayong uh, nag-aaksaya ng oras na para panoorin ang uh, mga vlog ko. Ayan, at uh, sino po ba ang nakaka-relate nung, uh, nung araw po ito, nauso po ito, yung, yung po bang uh, pag lumingon ka, akin ka. <laughs> Di ba? Mayroon ganyan po nung araw, nauso po yan eh. Pag lumingon ka, akin ka. O yung mga ganun ba? So, hindi ko po alam kung sino po ang nakaka-relate dito sa dito sa mga viewers ko. Ay nauso po kasi yan nung, uh, hindi ko po alam kung anong year po nauso yan. <laughs> At uh, napakaganda po. Actually, kasama po ako dyan sa challenge na yan dati. Akalain mo ba naman, nag-challenge ka, challenge ako dati. At uh, naglagay kami ng upuan doon sa bukid, yung uh, palayan. Pero wala ng palay. Sa bukid nga, yung taniman ng <laughs> palay, naglagay ako ng, uh, naglagay kami ng upuan diyan. So naka, nakaupo ako doon. Basta sabi, basta ang nasa akin dito, pag nila, pag uh, may lumingon sa akin, akin. Yun ang panamin, yun ang challenge namin. Ah, ito, ito na assisting ngayon. Habang nakaupo ako doon, siguro sige, mga thirty minutes na yata ako nga nakaupo doon. Diyan sa likod ko, parang may nararamdaman akong uh, may nararamdaman akong parang uh, naglalakad or uh, parang nagsasabsab uh, ng damo. At paglingon kong ganyan, nagkasalubong, nagkasalubong yung mata namin ng kalabaw. <laughs> Ay, nung pagsalubong ng mata namin ng kalabaw, ang sama sa akin ang tingin ng kalabaw. <laughs> Hina, hinabol ako. <laughs> Yun na yung challenge. Tapos ito pa, di pa naman, ah, nandoon kami sa isang farm. Ganon din, nag-challenge uh, din kami. Pag lumingin ko, akin ka. Ganon ang uh, challenge namin noon. Ay nandoon, ay farm yon. Ay uh, nakaupo ako doon. Ang dami-daming mga, yung bang mga pato, yung mga pato na malalaki. Aba, <laughs> sabi ko nga pa, uh, na, five minutes lang yata eh. Uh, na, na bigla ako doon sa mga, ang iingay ng pato. Paglingon kong ganyan, na, tumingin din sa, sumabay din yung pato nakatingin sa akin. <laughs> Pinupog din ako. <laughs> Ito na yung kwan. Ito na yung final at doon na ako nagdesisyon na ayaw ko na ng challenge na ito. Talagang doon ako nasuka. At uh, talagang matindi. Ay di ngayon, ay di doon naman sa mataong lugar. Uh, <laughs> naglagay din ako ng upuan doon. Eh kasi nga, yun nga, kasabihan nga, yung challenge na yun na pag lumingon ka, akin ka. Ay di ito na. Habang nakaupo ako doon, aba, ay may, may kumakanta. Paglingon ko, nagkasalubong yung mata namin nung, uh, nung kumakanta. Aba, ay dinumog na ako. <laughs> Dinumog na ako. Pinag, uh, pinagyayakap na niya ako hanggang sa magkatumba-tumba. At gayon, nung natumba na ako, dinapaan na ako ganyan. Alam, nung matitigan ko yung mukha, putang ina, mukhang aswang. Mas, ma, mas masahol pa ang mukha dito kay Butod. Ay, ay nakakasuka talaga. Yun ang, doon na ako nagdesisyon, ayaw ko na sa challenge na ito. Kayo na lang ang mag-uso niyan. <laughs> Butod na, mukhang aswang pa. Ay, ako, sabi ko, ayaw ko na. Talagang kumaripas ako ng takbo. Hindi na, hindi na ako nagpakita. Uh, <laughs> yun ang na-experience ko doon sa kasabihan na pag lumingon ka, akin ka. Ayan. Kaya ko naman na topic ito, mga kaibigan. Dahil uh, bigla ko talagang naalala yung challenge na yon. At uh, sabi ko nga, i- uh, i-share ko nga dito sa mga viewers ko yung mga na-experience ko dito sa uh, pag lumingon, pag lumingon ka, akin ka. Yung challenge na yan. Kasi nga po, nakita ko po sa television, napanood ko po sa television, na in-invite, in-invite pala ni Butod itong mga pumirma <laughs> na para patalsikin si Zubiri. Ayan. Nandun sina Tolentino, Diya, si, si, uh, sino to, yung butanding na bakla. Yan. Yung butanding na bakla na nagpa-contempt kay Kwan, kay Morales. Ayan. At uh, marami pa iba, nandun sila. Ang nakaka, ang nakakapangilabot nito, nandoon din si Robin Padilla. See? Talaga rin naman. <laughs> Kaya, kaya lang, kaya bigla kong naalala yung uh, pag lumingon ka, akin ka. Kasi nga, dito, ang motto ni Butod, pag ikaw ay inimbitahan ko at pumayag ka, Yari ka. Ayan. Bakit yari? Kasi nandoon na si Kumar. Alam nyo ba ba kaibigan kung bakit na nabanggit ko itong Kumar? Kasi nga, yung mga naimbitahan doon, ah, ano yan na, nandoon naman, kita nyo naman eh. Ayoko nang isa-isahin. At ah, yung naimbitahan doon, alam mo, isang linggong hindi naligo si Kumar. Okay? Tapos, ah, <laughs> nung inimbitahan ng mga senador na ito, naghugas ng kilikili. Inipon yung pinaghugasan ng kilikili at yun ang sinerve doon sa, uh, dito sa mga pumuntang bisita na ito. Uh, di ngayon, nainom nyo na yung kilikili ni Kumar. <laughs> Ay, anong lasa? Grabe. Tingnan nyo. Ayun na, wala na. Finish na. Tapos na ang laban. Oh, tapos na ang boxing ika nga. Knockdown na yung kalaban. Bakit knockdown? Kasi nga nakainom na sila ng pinaghugasan ng kilikili ni Kumar. Ayan. Ayan na yan. Baka hindi nyo nalalaman mga kaibigan. Isa rin po yan sa gayuma. Ah, ngayon may, may natutunan kayo. Halimbawa, o oh sige, i-discuss ko rito ha. I-discuss ko rito. Kung kayo ay may asawa o boyfriend, halimbawa na, ang tawag doon ba yung uh, nang-uumbag? Sadista. Asawa, boyfriend na sadista o kalib-in na sadista. Ang gagawin nyo lamang po yon, isa, yung inyong pinaghugasan ng kilikili at saka yung pinaghugasan ng inyong, kung babae yan, kung ang asawa mo ay lalaki, yung pinaghusa, pinaghugasan mo ng kwan mo, yung kwan oh, sa, sa baba mo, yung ganon. Oh. Ganon, at saka yung pinaghugasan ng kilikili. At yan ang ipainom mo lagi doon sa asawa mo na sadista. Hindi po ako nagbibiro dito. Ngayon, kung halimbawa ang sadista naman ay babaeng asawa mo, yung pinaghugat, <laughs> pinaghugasan mo ng bitlog mo, <laughs> at saka dito kilikili mo yun ipainom. Kahit sino po ang tanungin nyo doon sa mga matatanda. Manual. Pagka hindi totoo itong sinasabi ko, sabihin nyo sinungaling ako. Ayan. Ah, garantisado po yan. Kaya nga ngayon, wala na kayong aasahan dito sa mga senador na pumirma para patalsikin si uh, Zubiri kasi nakainom na ng kilikili ni Kumar. So lahat ng idikta ngayon ni Butod sa inyo, wala na. Finish na. Kaya um, useless na i- itapik pa ngayon mga yan eh. Useless na. Kasi hindi pa rin po nababago yung uh, sinasabi ko, wala na po kayong ibubuto alinman sa kanila.
Ngayon yung mga bumabalik, kagaya ni Trillanes na isa lang bayag. Ah, kagaya ni Lacson na ito. Huwag na. Tama na. Wala na. Yung si Bam Aquino, wala rin yun. Huwag na po kayong boboto. Seryoso po itong sinasabi ko. Wala po tayong maasahan. Hanggat hindi nalilipol itong mga animal na mga kawatan na mga politikong ito, hindi na po mababago ang sistema. Sistema na po yan. Na yan yung pattern na sinusundan itong mga ungas at mga kawatang ah, politikong ito. Wala na po. Ngayon may lumalabas na bilyon-bilyon din pala. Yung, uh, yung uh, pera ng Senado na hindi nagamit. See? Ngayon, hindi ko naman sasabihin dito kung sino ang nangupit niyan. See? Talaga naman. Kung ito si uh, Romualdez ay eh, sinasabi ni Ka Eric at saka ni uh, Doc Loren Bado yung uh, tinatanong na one point eight billion. Pero hindi lang pala one point eight billion at two, uh, two billion. Mahigit pa nga. Dito naman sa Senado, twenty billion. See? Saan pa pupulutin itong mga kababayan nating mahihirap? Kaya nga useless na itapik itong mga animal na ito. Oh. Kung nakiki- nakita nyo, yung hearing din sa Senado, na uh, sumali-sali itong si yung uh, baklang butanding. Ganun pa rin, nambuli pa rin. Kita nyo naman, nakakapangilabot. Itong klase ng senador na ganito, walang kadisidisente. Imaginein mo, ha? Dahil sa kalibugan itong uh, butanding na bakla na ito, isiningit pa niya, ipinagpipilitan pa niya na sino raw ba yung mayor ng Pangasinan na boyfriend nitong si Alice Guo. Oh, yan. Paulit-ulit sinasabi na wala siyang boyfriend, wala siyang asawa at wala. Pero ipinagpipilitan pa rin itong baklang butanding na ito, yung kanya na walang, tingnan niyo, walang kakwenta-kwenta. Tingnan niyo, nakita niyo na. Tapos ito yung pinapasahod ng taong bayan. Tapos nagka, na, nagkakaroon pa ng mga P D A P, mga allowances na milyon-milyon. Bukod pa dito sa mga, mga, kanila, yung mga uh, na iba-bribe nila. See? Bukod pa sa mga project niya, kaya milyon-milyon hanggang bilyon po ang inaabot nitong mga animal na ito na mga wala namang kakwenta-kwentang mga politikong ito.
Sabi ko nga, hanggat hindi nalilipol yung mga yan, wala na pong maasahan itong ating mga kababayan. At uh, sisimulan ko po yung, uh, uh, siguro po mga ilang araw lang po ay uh, sisimulan ko pong i-video yung uh, lugar at yung mga pinupuntahan ko. Ha? Bagamat uh, sinabi ko na po sa inyo, never po ako nag-video na para yung nakikitang namumudmud ako, yung nagbibigay ako ng either ano pa man yan, na basta pagkain po yan. Hindi po kaya ng konsensya ko na i-video yan para ipakita sa buong bayan. Siguro yung mga lugar, yung uh, mga kabahayan, siguro po, yun po siguro ang i-video ko at i- yun po siguro ang i-upload ko. Uh, isisingit kong upload doon sa mga video kong darating. Para lang po makita ninyo, dahil kabaliktaran po dito sa sinasabi nitong si Gadon Ilong na ito, na kalokohan lang daw yung sinasabing maraming naghihirap. At it, yun po yun kung, ba, kung bakit matitrigger ako na para videohan yung mga kababayan natin na talaga namang kapos na kapos sa kabuhayan dahil dito sa sinabi ni Gadon na ito. Ngayon lumalabas na talagang hindi pinag-uusapan ang milyon, kundi bilyon. Ganyan po mga kababayan. Tingnan nyo, itong si Robin Padilla, ayaw na ayaw niya kay Marcos. Ha? Bagamat nagsalimpusa yan dyan, ah, kwan po yan eh, hindi nga nagpasalamat yan kay Bongbong Marcos. Hindi. Kahit na alam niyang ikinampanya siya ni Bongbong Marcos, hindi nagpasalamat yan kasi alam niyang bangag yan. Okay? Pero ngayon, nasa Malacanang. Tapos na ang boxing. Yung mga nandyan po, eh, kung nandyan naman po yan, marami pong nagpalabas yan yung mga mukha ng mga nandyan sa Malacanang na inimbitahan. Siguro, ang, sasa- ang sigurado ako, ang sasarap ng nilamon ng mga animal na ito. Sana nga lang, maimpatso kayo dyan sa nilamon ninyo dahil yung nilamon ninyo, pera din namin yan. Isa na po ako. Imaginin mo, maghahanda sila ng mga sugpo na pagkalaki at mga steak na kanya naman po ang kababaan niya, isigurado na po ako dyan. Ngayon, sana nga lang, matuluyan na ma-stroke itong animal na ito sa kalalamon ng pera ng bayan. Ayan. At uh, nandun din po si Baklang uh, Butanding, nandun din. Sana maimpatso na kayong lahat na mga pumunta dyan na pinalamon nitong si, uh, si uh, Butod at pinainom ni Kumar ng kanyang pinaghugasan ng kilikili. Sana maimpatso na kayong lahat at magkandamatay na kayong mga animal kayo.
Yan lamang ang masasabi ko siguro dahil uh, wala naman akong pwedeng sabihin sa inyo. Hindi ko naman pwedeng purihin ko kayo. Kagaya nitong butanding na bakla na ito. Oh, pag nakikita ko nga yan sa hearing, eh, kung pwede, kung uh, pwede lang sana batuhin kita rito sa television, babatuhin kita eh. Eh, tingnan mo. Mayroon pa bang kwan yun? May, mayroon, mayroon bang ka, uh, mayroon bang kapararakan? Yung pati yun isisingit mo ay personal ng tao yan. Kahit pa ba siya mag-boyfriend ng kahit na sino, kahit pa i-boyfriend niya ito si Bangag, eh wala ka nang pakialam doon. Bakit mo pagpipilitan na itong si Alice Do, uh, Guo na ito ay may boyfriend na mayor ng Pangasinan? Di talagang isa kang manyak. Butanding na bakla na manyak. Ah, sige daw. Ano kayang uh, itsura niya pag naghubad na itong hayop na ito? Hay, Anderson. Ah? Hindi ka na dire, Anderson. Hoy, hoy. Ah. Ano nga, anong itsura nito pagka nagtinuwad-tuwad ito? Baklang butanding na ito, ano na? Kadire, putang ina. Nakakasuka. Hayop. Hmm. Ay, nako. Yan, nandoon yung mga sip-sip. Ang hindi nila alam, ah, yung ininom nilang Diyos diyan sa pag-imbita sa kanila, yun yun pinaghugasan ni Kumar ng kanyang kilikili. Pah! Hayop. <laughs> Yeah. O, ngayon may natutunan kayo sa akin na kapag ka, uh, gusto nyong paamuin yung mga partner ninyo, either live-in partner ninyo or asawa ninyo na siya na to, tawag doon, yung uh, yung mapangbugbog, uh, alam nyo na, gagawin ninyo. Mapalalaki ba niya ang babae? Alin man doon? Yun lang gagawin nyo. Kilikili ng pinag-usagan at saka pinaghugasan ng inyong mga kwan. Yun na. Yun na yun. Uh, yun ay painom niyo sa partner nyong uh, kumag. Yun. Ganyan-ganyan kasi yung ginawa na ni Butod. <laughs> Wala na. Mabait na mabait na tingnan mo. Tingnan nyo ha. Kung uh, may hearing ang uh, itong P D E A leak na ito kay Jonathan Morales. Tingnan natin. Obserbahan natin kung anong mangyayari niyan <laughs> dahil wala na nga si uh, Zubiri. Pero siguro ang uh, masasabi ko lang dito sa uh, sentimiento de azúcar ni Zubiri, Huwag ka na magdrama. Unang-una, sana noon pa, ibinulgar mo na yan, yung may power, uh, may power na tao na yan na nag-impluwensya, na nagsulsol para ikudita ka. Sana noon pa. Kaya huwag ka na magdrama. Tama na yung drama mo kasi yan na lang lagi ang laman ng YouTube, yan na lang lagi ang laman ng television, yung pagdrama mo. Ah, unang-una, Zubiri, wala akong nakita sa iyo ang ginawa mong uh, kabutihan dyan. At ngayon nga, may lumabas pa kung ilang bilyon pala ang nawala diyan sa Senado. See? Anyway, sabi ko nga, ito yung sinasabi ko sa inyo mga kababayan. Itong mga politikong ito, ito ang napakasuswerte dahil nagkaroon sila ng lisensya para pagnakawan ang kaban ng bayan, nasaan ba galing ang pera ng kaban ng bayan sa ating mga mamamayan. At ngayon sila ang nag, uh, nag-i-enjoy, sila ang nagpapasasa ng mga pera natin na yan. No. Kagaya na nga lang yan. Nanalo lang itong si Juan. Nanalo lang itong si uh, uh, Makata. Pagka nagsasalita, parang nagtutula. Ah, tingnan mo, inimbita. Pero yung mga nilamon nila, habang lumalamon tong mga animal na ito na napakasasarap diyan, sigurado ako hindi nila naiisip na ang kinakain din itong mga kababayan natin, halos kumain na ng damo. At saka mayroon din po yung literal talaga na damo. May kumain na po. Mayroon po akong video niyan. Kaya nga po itong mga sinasabi ko rito, kung hahanapin dito, mayroon po tayong ipapakita. Damo. Oh, literal na damo. See? Tapos ngayon, nagpapakasasa sila sa paglamon na samantalang niyang mga nilalamon nila na yan ay pira natin yan. Kaya sinasabi ko, sana maimpatso na kayong lahat or either ma-stroke na kayong lahat diyan sa mga nilamon ninyo na mga sugpo na yan at saka mga steak na yan. Sana wal isukan nyo yung pati buong bituka ninyo hanggang sa malagutan na kayo ng hininga ng mga animal kayo. Nakakagalit. Imagine nyo ha, Si Cayetano, di ba? Balikan nyo yung uh, yung uh, yung uh, campaign period dati. Noong Vice President na kumakandidatong Vice President to si Bangag. Tingnan nyo kung papaanong uh, papaanong durugin niya ni Cayetano. Alam niyo niyan kung papaano niyang hiniya at durugin ang pagkatao ng mga Marcos. Pero nandoon ngayon, uminom din ng pinaghugasan ng kilikili ni Kumar. Kaya wala na. Tapos na ang boxing. Maniwala kayo sa akin. Kahit sino po matatanda, tanungin niyo kung hindi po totoo. Na nakakaamo yung pinaghugasan ng kilikili. Lalo na po yung kay Kumar, may anghit pa. <laughs> Ay, may, ano kaya lasa ng anghit ni Kumar? Ah. Saka yung uh, pinaghugasan ng uh, pane butod. Ay sus, ay, ano kaya tapos? Okay, hmm. Oh, Mariosep. Yan po yun. See, saan kayo nakakita ng bansa? Sige nga, ito ang pa natin, ang challenge natin dito. May premyo sa akin. Yung makakapagsabi ng sa isang pan ha, organisasyon sa, dyan sa legislator, legislation. Imagine mo si Villar, Cynthia Villar at saka si Mark Villar, mag-ina. Ah, mag-ina. Okay, mag-ina. Tapos itong si uh, itong si uh, Jinggoy Estrada at saka si J B Ejercito Estrada. Ito si si Butanding na bakla, magkapatid niyan. Yung isa, mag-ina. Tapos, itong Cayetano, <clears throat> Alan Peter Cayetano at saka si, sino yung uh, kapatid nito? Pia Cayetano, magkapatid. See? Imagine niyo yan. Saan kayo nakakita niyan? Putang inang, putang inang gobyerno na ito. Putang inang batas meron tayo dito. Ah? Kaya yung mga gumawa ng batas na yan, ana, pwede ina-allow nila yung magkapatid, mag-ina na ganyan. Putang ina nyo. Mapiste na ka, sana kayong mga hayop kayo. At uh, grabe, tingnan nyo, ang, ang kakapal ng pagmumukha nitong mga animal na ito nandiyan. Para maging safe, si uh, si Baklang Butanding bumoto kay Escudero. Okay? Na palitan si Zubiri. Tapos itong si G B naman bumoto kay Juan. Binaliktad lang. Parang nga wala, parang nga naman walang itulak kabigin. Tingnan nyo. Ang gagaling na mga animal na ito.
Kaya, mag-ready kayo. Dahil nararamdaman ko napakarami natin pa patuloy yung uh, pagsusubscribe nila sa akin. Na kapag ka narating ko, yung pwede na nating ipanalo ngayong twenty twenty-five. Papasukin ko yan para sa ganun, mayroon akong access na makapunta sa mga opisina ng itong mga animal na ito at sasabihin ko sa inyo, baka hindi lang araw-araw o baka sa isang araw sunod-sunod yan na nakapila yan sa karo papunta doon sa sementeryo. Buwisit kayo, nakakapanggigil kayo, hayop kayo. Ito pa, anong klaseng gobyerno na itong si Kumar na ito, mayroong deportation kanyan eh, mayroong deportation na uh, order yan. Bakit ngayon, bakit hanggang ngayon nandito sa atin na patuloy niyang pinagnanakawan ang ating bayan? Anong nangyari doon sa deportation order itong inayupak na ito? Bakit nandito pa yan? Napakaraming kaso nito. Na, napakaraming kaso. Yung mga, mayroon ako na napanood yan eh. Halimbawa ito, mag, uh, magre-recruit sila ng mga kuan, mga bata. Okay, mga bata nire-recruit nila. Tapos uh, nitong si Kumar na ito. Tapos ibubugaw doon sa isang uh, milyonaryo. Bata yon. Siyempre itong milyonaryo na ito na malibog din, pumatos doon sa bata na ibibigay ni Kumar. Pagka nandoon na sila sa hotel, ipapahuli, tatawagan ngayon yung ni Kumar yung kanyang mga uh, kontak ng mga otoridad. Huhulihin ngayon yung milyonaryo na yan. Siyempre, sigurado, mababa ang sampung milyon o twenty milyon ang ariglo niya. Kasi mapapahiya yung milyonaryo na yun. O, hati-hati na sila. Bakit hanggang ngayon nandyan yan si Kumar? Nandito si Kumar yan? Yun ang tanong ko. Despite the fact na mayroong deportation order yan, bakit nandito pa? Tapos ngayon, ngayon alam nyo na, no, sa mga senador na ito, pinainom na kayo. Pinainom na kayo ng pinaghugasan niya ng kilikili. Wow! Hindi na mahalapan yun. Siguro, uh, kung hinaluan man ng Diyos yun, manamis-namis na maasim-asim, na maalat-alat, eh, mirisi sa inyo yan. Lalo nitong si Kwan, nandun na. Si Robin Padilla sa Malacanang na rin. See?
Pero inaasahan ko na dito sa nakikita ko na patuloy ang mga subscribe ng mga uh, viewers natin. Sana makaabot tayo ngayon twenty twenty-five para makita nyo na kung papaano kong lipulin itong mga kawatan ng mga politikong ito. Muli sa aking ang aking pasasalamat sa lahat po ng aking subscribers, sa doon pa po sa mga patuloy na nagsusubscribe uh, dito sa channel natin na wala namang kakwenta-kwenta. Sige lang po, tuloy lang po. At uh, balang araw o sa lalong madaling panahon, maipapakita ko na po sa inyo yung lagi kong sinasabi na ako ang lilipol sa mga animal na ito. Maraming maraming salamat po at pagpalain nawa kayo ng ating Panginoong Maykapal. Mahal ko po kayo.